The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello at welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra. Wala po si Israel Buenaobra. Ewan ko ba kung bakit pag may guest akong babae, eh wala tong lalaki na to. Yan, pero hindi siya available ngayon. Pero andito tayo ngayon para mag-interview na naman isa sa mga paborito nating interviewin. Lalo-lalo pag first time. First time dito sa Punchline. Mga kapunchies, mag-ready na kayo dahil may kikilalanin naman tayo mga babae. Kikilalanin. Ha? Kikilalanin. Yan, si Vern Kaye. Hi, Vern.
Hi, Sir Alex. Kamusta po?
Ayun, okay naman. Si Nerso na tayo, Sir So na. Sana Alex lang para may konting pag-asa man lang.
<laughs> Hi, Alex. Oh, <laughs> ayan.
Yeah, nice. <laughs> Vern, bago tayo magsimula, mayroon kang promote na pelikula kaya tayo magkukwentuhan. Ano ba yung pelikula mo?
Ito po ay ipapalabas po sa Sinesilip Film Festival.
Sinisilip.
Yes po, Sinesilip. <laughs> Sinesilip.
Yes.
Charot. Sinesilip Film Festival. Ito po yung pinakaunang film festival ng Viva Max. I mean, VMX ngayon.
Oo. Oo.
And ang title po ng movie namin is Babae sa Butas.
Saan?
And abangan niyo po, Babae sa Butas!
Babae saan?
<laughs>
Ano yung... Bigyan mo ako ng konting background. Ano yung babae sa butas? Nagtatrabaho siya sa manhole?
<clears throat> Ito yung ano, kayo ang maghahanap nun kung sino nga ba ang babae sa butas. It's rom-com.
Babae sa butas ha, hindi babaeng may butas.
Oo. Oh, lahat naman ng babae may butas, ikaw naman.
O di, pakita mo tayo, may butas sa puwet. Pero yon, babaeng may ano, babae sa butas, tama? Naku, nag-slow mo si Vern. Nag-slow mo ka, Vern, sorry ah.
Yes.
Yan, sorry, nag-ano na konti internet.
Ayan. Kasama ko dito si Van. Oo.
Oh, go, go.
Okay, sorry guys. Sorry guys, nakadata lang. Poor, poor. <laughs> Ayan. Kasama ko po dito si Van Allen Ong, si Sky Gonzaga, Ara Alonzo, and Karen Lopez. Ayan po.
Yan. Ang babae sa Navotas.
Of course, ako din.
Babae sa Navotas ba?
Oo, sa Nabutas.
Taga Navotas.
Oo.
Okay.
<laughs>
Vern, ngayon lang kita nakilala. Nakakailang pelikula ka ba sa VMX?
Naku, naku, siguro mga, hindi ko siya mabilang lahat sa sobrang charot. <laughs> Hindi, parang mga ano lang, 10, 10 mahigit, ganun.
Pero mga sexy lagi role mo, may mga frontal ka, ganon.
Oo, lahat naman kami na nasa Viva na babae, kailangan.
Hanggang saan ang ano mo? Hanggang saan ang kakayahan mo?
Ano, siguro, yung pinaka-wild, charot. <laughs> Hindi.
Oo. Seryoso?
Hanggang ano lang ako, siguro, 6?
Ano 6?
I'm not sure. 6, level 6.
Ah, level 6. May boyfriend ka ba?
Ako, naku, umiiwas mga lalaki sa akin. Ewan ko ba?
Bakit daw? Bakit daw?
Hindi ko alam. Takot sila sa akin.
Takot sila.
<laughs> Charot.
So may mga tanong, pero may naging boyfriend ka naman, di ba?
Oo naman, syempre.
Usually, anong mga dahilan? Anong dahilan ba't kayo nagkakahiwalay?
Siguro kasi toxic.
Toxic? Walang third party?
Oo, toxic. Ganon, mga isa sa mga reason yun. Pero madalas talaga toxicity eh. Kasi grabe kasi ako mag-love ng tao na parang kahit na nag-cheat na sa akin, magalit ako, tapos babalikan ko na naman.
Oo.
Nakakapagod yung mga ganon. Kaya parang para sa akin, gusto ko muna magpahinga kasi papahinga mo na din yung puso natin. <laughs>
Ah, Bern, may tanong ako, no? Para sa mga ganyang mga, anong mga cheating na ano ang mas masakit sa'yo? Yung tinatawag, dalawa raw kasi ang cheating eh, physical cheating saka emotional cheating. Yung physical cheating may nangyari, yung emotional cheating, nagkarelasyon. Anong mas masakit sa'yo?
Nagkarelasyon?
Oo, parang nagkagustuhan. Parang emotionally, nag-cheat sa'yo, meaning na in love siya sa iba, pero walang physical. Yung iba naman, tumira lang, pero walang emosyon.
Ah, okay. Para sa akin, both eh. Kasi sabihin mo man physically, emotionally, same lang kasi siguro yung emotionally, parang imposible naman kasi na ano, na magkaroon sila ng connection or emotionally attached ba? May attachment sila.
Oo.
Imposible na mangyari yun without physical touch. Para sa akin ah.
Alam mo, magkaiba talaga ang lalaki sa babae. Ang babae kayo, pag pumatol kayo, halimbawa, magkarelasyon tayong dalawa.
Ba,
Tayong dalawa magkarelasyon. Pag ako, pumatol ako, pwede ako pumatol na physical lang.
okay.
Wala akong gusto sa babae, titirahin ko lang. Ang babae, sabi ikaw makapagsabi sa akin ito, pero eto, nabasa ko lang, at naniniwala rin ako na ang babae, magkaka-emosyon muna bago pagpatira. Meaning, pag ikaw mayroon kang nag-third party ka, ako pag nag-third party ako, pwede akong sex lang, tapos ikaw pa rin ang mahal ko, sex lang siya. Ikaw, pagka pumatol ka sa iba, dahil nagkagusto ka na sa iba, nagkagusto ka na sa kanya, nauuna ang emotional sa inyo.
Totoo.
Unless may makabagong babae ka na na okay lang na pwede kang mag-cheat physically. Tama ba, Vern?
May reason kasi, for me may reason kasi yon kung bakit. Pero somehow totoo yon na emotionally, parang ang babae kasi, pag nag-cheat sila, through emotions, kasi hindi naman sila kagaya ng lalaki. Yung lalaki, kahit sino yan, kahit kaya mo naman gawin yan, kahit wala kang nararamdaman. Pero sa babae naman, paprotektahan ko yung sa amin Hindi naman mangyayaring na mai-in love yung babae sa iba or mag-cheat siya sa iba kasi nai-in love siya.
Oh.
Kung nagawa mo rin naman yung sapat, yung enough na pagmamahal na kailangan nung girlfriend mo. 'Di ba? Like, kung, wala, tayong dalawa, tingin mo mag-cheat ako sa'yo kung nabigay mo lahat ng, kahit bare minimum lang, kung nabigay mo sa akin yun?
Oh, dyan din tayo nagkakaiba. Ha? Sabi nila, eto ha, ano lang naman to, hindi ko naman linalahat, mga example lang.
Oo.
Ikaw, nagkulang ako sa'yo kaya ka nag-cheat, di ba sabi mo? Tama? Nagkulang ako sa'yo.
Ano?
Nagkulang ako sa'yo, kaya ka nag-cheat, tama?
Oo, ganun.
Ayun ang sinasabi mo. Kaya mag-cheat ang babae kasi may pagkukulang ang lalaki. Kaya minsan, madaling ma-inlove ang babae kasi may pagkukulang ang boyfriend.
Oo.
Eto naman ako. Kahit perfect relationship tayo, pwedeng man-cheat ang lalaki because of physical lang. May ganon.
Totoo.
So pag nahuli mo, doon magkakagulo. Pag hindi mo nahuli, life goes on. Ikayo, parang ang paniniwala raw kasi, para raw pumatol sa isang physical na relasyon ng babae, kailangan may feelings kayo.
Totoo.
Kami, papatol kami kahit walang feelings sa isang babae. Pero, ikaw, kailangan may dahilan ka para mag-cheat. Ang lalaki, walang dahilan para mag-cheat. Parang ganun daw, ah.
Oo, kasi nature niya na yan eh.
So, mga lalaki, pare, hindi naman, kung hindi ka ganun, ibig sabihin, ano ka, exception ka to the rule. Kung may babae naman na nag-cheat, kahit physical lang, exception ka to the rule. Kung wala kayong ginawang cheating, o di God bless you. Pero nag-uusap lang kayo ng mga senaryo ni Vern. Vern! Ayan, ang tanungan dito, Vern, kung saan saan nanggagaling, kung anong maisip ko, hindi nga tayo nag-practice, hindi nga kita nagkakilala, wala, wala to.
Oo, oo. Oo.
Parents, this is your cheat code to understanding your gamer kid. This is Keri Kita, Guide for Non-Gamer Parents. I'm Ray.
And I'm Joey. Hardcore gamers, hardcore parents. Let's learn from each other. Dito, Keri Kita.
Keri Kita.
Bern, napag-uusapan ng butas, kayo ng pelikula mo, butas. Anong kaya mo? <laughs>
Yes.
Anong butas ng katawan ang kaya mo ibigay sa jowa? Isa-isahin natin, ha?
Oh.
O, isa-isahin natin. Huwag na tanggalin na natin yung mga corning joke na ilong, butas sa ilong, butas sa tenga. Wala yan. Tatlo lang naman ang butas eh, na pwedeng gamitin. Di ba?
Mm-mm.
Sabihin mo lang kung <laughs> bibig, kaya, bibig, kaya, di ba? Bibig.
Oo, kaya, bibig.
Oo. Eh,
Tapos nung sa tamang butas.
oh, sandali muna. Bibig, ha? Bibig, ha? Uy, huwag mo akong paunahan, Bern. Bibig.
Ah, sige.
Anong alam mo dyan?
Oo.
Sige, talaga natin ng pleasure meter, ha? Okay. Pag ikaw, nag-BJ, ang babae, ang BJ ba sa babae, may sensation din kayo?
Okay.
Or purely sa lalaki lang yun? Anong nakukuha doon ng... Kasi gusto ko malaman, ha?
Para sa akin?
Kasi sa akin, eh. <laughs> Sandali. Sa akin kasi, pag nag-BJ kami, meron kaming sensation. May sensation yon. Iba rin yung nakikita mo yung jowa mo, di ba? Sa babae, anong satisfaction sa'yo nun? O sabihin mo naman sa akin, anong dahilan ba't ayaw mo nun? At anong reason kung ba't nagagawa yun? Na ganun.
Sa akin? <laughs> Siyempre kayo ang mapapleasure nun, di ba? Alam mo naman yun.
Hindi, pero sa inyong side, wala sa inyo.
Hindi, kasi
Wala kayong
sa akin kasi, syempre, mentally, I'm ano,
mentally. Yung nakikita mong gumagano na, yung gumagano na. <laughs> Wala ba sa inyo ano yun? Parang mental satisfaction, parang ganun.
ano sa akin naman, parang I'm just giving pleasure to my partner. Yun lang naman. Pero, meron akong one time na, meron akong one time, one time lang ah.
Oh.
As in talagang gustong-gusto ko. So, hinahanap ko. So, may time talagang ganun na hahanapin mo. Tapos, pag ginawa mo yun, parang kahit ako, sa sarili ko, tapos siya yung ginaganan ko, parang mas, ay parang napapleasure din ako kasi masarap. Alam mo yon? Pero hindi yung lagi.
Sarap yung edits niya. Masarap yung edits niya.
<chuckles>
Kwento na kwento.
Ay, <laughs> oo nga, ganun nga.
Ay, mo, habang tumatagal, lumalakas appeal mo.
Tas, ako?
Oo.
Siyempre. <chuckles>
Dapat pala makausap ka lang, tapos makilala ka eh. Ito mo, okay na smile mo. Ganda ng smile mo, ha.
Oo. Oh, thank you.
Kamukha mo si ano, kamukha mo si Si Kylie Pineda. Ay, Kylie, ano ba yun?
Ay, di ko kilala.
Kylie Padilla. Kylie Padilla. Yung anak ni Robin.
Ah, Kylie Padilla.
May nagsabi na? Sino raw kamukha mo? Erich?
Oo.
Sino daw mga kamukha mo sinabi sa'yo? Uy, Vern. Sandali,
Oo, pwede din yan. <laughs> Maris.
nagahang tayo, nagahang tayo. Okay, sige, game.
Hello, hello.
Eto na.
Hello.
Sa pangalawang butas na tayo. <laughs> Tapos ka na sa BJ.
Oo.
Yung pangalawang butas.
Oo.
Anong ano mo dyan? Sandali muna, bago tayo lumipat sa isang butas. Swallow or spit?
Ayoko, swallow.
Ano nga? Ano sagot mo?
Spit na.
Spit. Kung halimbawa, di-describe mo yung ano, di-describe mo yung amoy at texture.
Oo.
Ano na, anong, halimbawa, papadescribe sa'yo. Halimbawa, <laughs> anong lasa at amoy?
Sa akin? Ano, na-experience ko na syempre. Di naman tayo magsisinungaling.
Oh, tama.
Ah,
Wala namang masama doon. Anong masama doon?
siyang, para siyang Zonrox. Ito,
<laughs> Okay, parang Zonrox. Okay. Okay, so spit.
tapos, parang siyang Zonrox, tapos medyo malagkit.
Ano? <coughs> Lasa, maalat?
Parang matamis.
Ay, wow, nag-pineapple yung <laughs> nag-pineapple yung nag-pineapple tapos pinag-snowber ka ba? Pinag-snowber ka ba? Hindi. <laughs> Joke, joke lang.
Hello, hindi ah.
Okay, ito na. Sa pangalawang butas na tayo. Yung pangalawang butas, di ba? Natatandaan mo ba yung una kang nawala yung virginity mo?
Oo naman.
Was it a good or bad experience? Doon muna tayo.
Bad.
Why?
Very bad.
Why?
Masakit.
Oo nga, so masakit. Ano muna? Scenario. Paano nagsimula? Paano nangyari?
Pinilit ako nung ano eh, nung ex ko nun.
First boyfriend? First boy.
Oo.
Tapos, paano?
Oo,
Paano? Paano set up? Paano set up? Sige nga. Mula hindi, ano ba, hello?
ayoko nga, ayoko. Ganun, ganun, ganun. Ay,
Ano ba, Vern? Kita tayo. Paano ganun?
oo, nagkita kami.
So, ganun nga nangyari.
Tapos, ang nangyari nun, parang Sunday yon.
<laughs> Sisimba. Ano, sa Sunday, tapos.
Sabi ko, nagpaalam ako sa tatay ko, magsisimba ako. Pero, pumunta ako, nakipag-meet ako dun sa ex ko.
Pero alam mo na na may mangyayari. Usapan nyo na, hindi.
Hindi ko alam.
Ano sabi niya lang?
Siyempre, siyempre, di ko alam, 16 lang ako.
Saka, oh, tapos, nagpunta ka sa bahay nila.
Oo, nagpunta ako sa bahay nila, tapos,
May tao.
walang tao.
Oh, <laughs> di mo alam na walang tao.
Oo, tapos ano, wala naman, hindi ko na masyado iniisip yun kasi nga 16 pa ako, di ba?
<laughs>
So hindi ko masyado iniisip yung bata, isip pa talaga.
Oh. Oh, tapos, so,
Tapos yung ano nun, magkatabi kami, nakahiga. Hala ko! Pinipilit niya na ako.
Ilang taon to? Siya.
16 years old nga ako. Ah, siya?
Oh.
25 yata siya nun.
25, 16? Grabe. May kaso yun ah.
Oo. Kaya nga.
Ano, gusto ba ipanawagan ngayon? <laughs>
Ay, wag na.
Ano, okay. So may nangyari, pero may nangyari.
Meron talaga. Pinilit.
Dumugo.
Sakit kaya. Atras-atras nga ako nun eh.
Dumugo.
Isip. Konti.
Ah, tapos naulit ba kayo?
Sobrang konti lang.
Naulit kayo?
Ha?
Naulit kayo?
Hindi na. Naghiwalay kami. Niwalayan niya ako. Punyeta siya.
Wow. <laughs> O gusto mo ba ipanawagan na ngayon?
Wag po. Wag na. Move on.
<laughs> Move on. <laughs> Sandali ah. Ayan, sandali. Iano ko na to. Anyway, eto may tanong pa ako. So ano no? So na-virginize ka. Mga pang ilan bago mo na-appreciate? At kanino? Pang ilang boyfriend?
Ikalawa? Appreciate ko na.
Pangalawa, okay ka na kagad?
Ikalawa, hindi, I mean, ikalawang lalaki.
Kaya nga, ikalawang guy. Kasi yung unang guy nung nangyari sa inyo, iniwalayan ka kagad, eh, wala nang hindi na naulit.
Oo.
So one time pa lang yon.
Oo, ikalawa na. Ikalawa.
Okay, okay siya.
Okay na siya. Siyempre, lagi nang ginagawa.
So, <laughs> nakakatawa yung usapan natin ng pagsagot mo, bigla kang yumuko. <laughs> Okay, ito na.
<laughs>
<laughs> Ito na. Kung papipiliin ka, totoo ba na ano, the size matter para sa butas na yun? Ha?
Yeah.
Yeah? Ano, gaano size?
Yes.
Size haba o size, yung girth, yung...
Sa akin, pwede ba yung both?
Ah, talaga? Na-encounter mo na ba? Nakumpara mo na ba?
Oo naman.
Oo. Bakit? May kaibahan talaga.
<chuckles> Parang, ano?
Iba talaga? Magkaiba talaga.
Magkaiba talaga sila, B.
Ano pinakamaliit na nakita mo, Obi?
Magkaiba talaga. Kasi na-experience ko na yung sobrang liit.
<laughs> Gaano kaliit?
Puta,
Gaano? Sige, bigyan mo natin ng sukat para maintindihan namin.
mas malaki pa yung kamay ko.
Paano nga? Anong sukat? Mga ilang inches? Ito, ganyan?
Parang ganyan lang siya, B.
<laughs> Kulang sa sustansya, B?
Parang, Dalawang ano lang,
Paulit, paulit. Di narinig yung sinabi mo. Huwag ka lalayo sa ano.
maliliit kong kamay. Ring finger at saka itong middle finger.
Ganun lang?
Oo, parang ganun lang.
Tapos, paano? Nagpretend ka na lang?
Ah, ah.
<laughs> Ayos sa ate yun, ah. <laughs> Sige.
Oo, no joke, no joke talaga. As in, na lang.
Oo.
Ah, ah.
Oh.
Tapos na-discourage ako.
Oh, gusto mo bang panawagan kung sino siya?
Wag na, ikaw naman.
O ngayon, yung isa naman sinasabi mong dako.
<chuckles>
Dako, be. Sino? Ano naman to, be? Ano naman sukat nito, be?
Ay, nako. Masakit talaga siya kasi nasusugatan talaga ako.
Oh, talaga. Anong gaano kalaki, be?
Oo.
Anong bigyan mo ko ng sample size, be?
Malaki siya dito.
Ay po. Nga nga, be, nga nga.
Oo, grabe.
Nga nga, be.
Oo, oo.
Pagkatapos, be, nakaganon, be? Nakaganon yun. <laughs>
Eh, ganyan kasi yan, no? Ganyan, ganyan yan.
Oh. Oh.
Maganyan pa ng konti. Tangina, babae sa butas.
<laughs> Eto, be. Ito na, pangatlong butas na tayo, be. Ha? Pangatlong butas na tayo, be. Kaya mo doon, be? Pangatlo?
Hindi.
So, may nag-time na ba?
Hindi talaga.
Alam mo naman ito, anal? Alam mo pinag-usapan natin, wet packs? Sa puwet, alam mo yan, puwet? Ay, yung pangatlong butas eh.
Oo.
May nag-attempt ba? Na-attempt? Na-attempt na?
Oo.
<laughs> Wait lang ha. Naghahang ka ulit. Ang ganda sana usapan natin eh. Pero wait lang. Ayan. May nag-attempt na ba?
Hello?
Oh, yan. May nag-attempt na.
Oo, ayan. Nila. Ayaw din nila. Ako din. Parang natatakot din ako kasi grabe pag tayo nga, di ba, nagkatubol.
<laughs>
<laughs>
Ano? <laughs>
Grabe, magkakaalmoranas tayo niyan.
Oo. Hindi mo, pero may mga sumubok ba?
Magka-almoranas tayo.
Hindi, may sumubok ba dumunggol na, oy, wag, may gumanon ba? May nagyaya na ba sa'yo? Uy, Burn. Ang bagal <laughs> natin. Ano pa ulit ha? Hindi na narinig sinabi mo.
Oo, hello.
Ayan. Ano sabi mo?
Oo. Sabi ko, ano, ang sabi ko, parang nagkamali sa, yung ano, di ba, madilim, syempre, papasok mo. Tapos nagkamali siya, muntikan. Sabi ko, huy, that's my other hole. Nangyari yan sa beses. Visit na yan.
So, nakailang boyfriend ka na ba, Bern?
Bilangin ko lang, ah.
Huh? <laughs>
Apat?
Serious yan?
Apat.
Eh, apat na serious?
Oo naman, syempre. Hindi naman magjojowa kung hindi ako seryoso.
Pero wala kang mga fling. Wala kang fling, gano'n.
Ah?
Walang fling.
Ah, yung isa, may isang beses na ako nagka-fling na naging boyfriend ko. Pero hindi talaga ako nagfi-fling.
One night stand.
As much as possible. Ay, hindi.
One night.
Hindi talaga. Hindi talaga ako ganyan. Nasa Viva Max lang ako pero...
Oo, pero ano ka, ano? Pero sa linggo, nagpupunta ka sa bahay ng boyfriend mo. Di ka, di ba? <laughs>
Ay, boyfriend ko naman yon.
Kaya, <laughs> boyfriend mo naman yon. Yan, so invite mo na yung mga ano natin.
Hi guys! Ayan, ini-invite ko po kayo na manood ng Cinesilip Film Festival on October 22 to 28. And panoorin niyo po yung movie namin na Babae sa Butas. Yan po. Pangalan ko po doon is Donna. Ayan, abangan niyo po ako doon.
Na.
And kasama ko po si Van Allen Ong, Ara Alonso, Sky Gonzaga, and ang nawawalang babae, si Karen Lopez! Woo!
<laughs> Yan po. Maraming salamat, Bern. Minsan guest kita ulit, mas longer doon sa mas maganda sana yung setup natin. Pero doon pa lang sa maiksi natin pag-uusap, nakakatuwa ka.
Oo.
Dito po sa Punchline with mga kaibigan, kung mapapanood nyo to, baka nasa New Zealand at Australia ako, I don't know, pero kung nasan man kami at kung nasan man kayo, dito po sa Punchline with Alex Calleja, eh, kami po, may mga ano ako ha, may mga other podcast ako, GTWM with Mo Twister, at may radio show ako with Mo Twister, Karylle, Mara Aquino, and Senator Bam Aquino, with Sam O.
Oo.
Yan po ang Good Times Radio. And of course, alexcalleja.com at thecomedyguru.com. Maraming salamat sa inyo and see you again next episode dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter and the virus, mga kapunchies. Happy to serve. <laughs> Bye!
Bye-bye! Thank you!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.